Ganda, no?
Brahman.
Red Brahman siya.
Lalahi.
Lapad ng tainga.
Lapit ang tainga.
Oh, ayan. <laughs> Quality ang baka, quality din ang bayad. Sabi ng buyer.
Sabi ko sa iyo, isang tawad lang. Kung ako'y magpapadalwa, di sabihin mo ano.
Kala mo ba wala ka ng T R B.
Isang buwan na. Eh, rila na tawad. Sige, kuha nyo.
Marami nagkakagusto dito, oh. Kakute naman eh. Napakagandang torete.
Tigas pa ng pagkabaka. Paso ngayon.
Sa bata.
Kabili na. Napakarami. Apat na torete. Ito, nabili na yata. Magandang baka. Brahman. Oh. Ganda naman, oh. Magkano pagkabili, sir? seventy-five thousand. Maganda naman. seventy-five thousand na pagkabili.
seventy, seventy-four.
Quality naman. Ayan. Kapalin ang baka, kapalin. Quality. Quality din ng bayad. <laughs> Ayan. Quality ang baka, quality din ng bayad. Sabi ng buyer. Ayan. Binili na nila to. seventy-five thousand. Napakaraming dumating na buyer, oh. Ayan.
Sige na.
Isa lang ang tawad.
Paggastos lang yung sa libo.
Sa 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 buwan.
Isang tawad lang.
Isang buwan. fifty-one na.
Sa, ano ba, ano ba sabi ko sa iyo? Isang tawad lang. Kung ako'y magpapadalwa, di sabihin mo ano.
Kala mo ba wala ka ng T R B.
Isang buwan na. Eh, rila na tawad. Sige, kuha nyo. Isang buwan, tayo kong kausap ko.
Wala, hindi makabili kanina.
fifty-one thousand.
Kuha tricycle mo, taka ipasok ko na rin eh. Kuha! Natawa ka ko.
Nadaw sa ano,
fifty-one
Wow!
nasa labas.
thousand.
Taga!
Nasa labas, nasa gilid lang.
fifty-one thousand.
Palipat!
Ay, papa, pati ka ka bayaran.
Hindi ka rin makakadaan.
Kayo na umukulong niya, talaga yan ay kanina pa yung
Eh ba tatay, may kita limang po.
Ayun ang buyer.
Kung ano sa iba pa, sasabihin pa sa'yo, may palimang pa. Ikaw na may tirik sa akin. Ay, hindi, ay, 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 nasa loob. Talaga ilalaking baka. Pag may damage, huwag niyo yung bibilhin.
Mabait na.
Pag inilagay
Mabait na.
Magkano bigay, sir?
mo, ay makikita mo kinis yan. Ang usong niya, no?
Kwarenta. Oh.
Ah, paano ka naman kuya magkakasipon yan?
Oh, kwarenta raw.
Ha? Ah, kuya, ay hindi naman, no, hindi ko na nga, hindi ko na nga hinalaga sa inyo ng halagahan.
Ay, kasi akala eh.
Sa bagay.
Ay, ilapat mo rin eh.
Abay, lapat na nga ito na.
forty thousand ang tawag ni sir.
Dahil hinihingi ko pala din eh, forty-five. Ay, sabi ko nga lang sa inyo, tunay na lang. Kung wala nang Usapan?
Ayan.
Ha?
Ang presyo daw ay forty-seven five.
Ayun na, sige, konti
Binibigay ng forty-five, tapos sinatawaran ng forty.
konti-konti lang, ho, talagang
Ay, ito si Sir ang buyer.
konti-konti lang, ho. Magaling, magaling ang hulay.
Aray, hindi na bumaba ang aray.
Kung ano na Mister Ay.
Yung inay ng baluktot ng kakalupagi na sa lipakan niyo.
So, yun, hindi kinuha ng buyer. Dahil binibigay ng forty-five thousand, tinatawaran ng forty.
Dito, napapanood ko sa T V.
Ito, napakaganda. Oh, ang liit ng torete na yan. Ayan. Alam natin kung magkano ba ito.
Baka mapapang. Ano, engineer? Dali mo na! Oh!
Ay, ito pala natipuhan engineer.
Quality quality naman yan.
Oo nga. Magkano yung sir maliit? Yung maliit magkano yun?
fifty-five.
fifty-five thousand. fifty-five thousand daw po.
Pero eh, alam na binibigay. Hindi, may sinabi na ko kay engineer.
Hindi, siyempre, bibigyan din discount si.
Bibigay ko lang nga sa mas di ma'am katalo yan. Oo. Tama ko lang po.
Binibigay ng fifty-five thousand. Pero may tawad pa yan sa fifty-five thousand.
Ha? Pag may fifty-five, nababawasan pa.
Yan. Marami nagkakagusto dito, oh. Kakute naman eh. Napakagandang torete.
Pugi talaga.
Ay, sir. Ayan.
Talagang pugay. Tigas pa ng pagkabaka. Paso ngayon. Kinis pa. Pinong-pino eh.
Pinong-pinong katawan na.
Bili kaya? Suntok ng bata. Ilan bibili niya? Lalaking baka.
Marami nagkakagusto dito sa toreteng to. Hindi siya kalakihan pero ang ganda.
Pasungay ko na eh.
<laughs> Lugi na daw, pinahirapan pa. <laughs> Magkano po pagkabili? Magkano po pagkabili? forty-two thousand. Lugi na daw siya, pinahirapan pa siya. forty-two thousand. So ito, nabili na ng baka ni Sir Nolly, one hundred forty-five thousand ang pagkabili. Pagkalaki naman. Yan. one hundred forty-five thousand ang pagkabili.
Ganda ng yung mga pa, yung palahi nito kaso
Quality. Ito na. Ayan, kabili na. Napakarami, apat na torete. Ayan, tanungin natin magkano. Magkano magkabili, sir?
Partida fifty-five.
fifty-five, partida. Apat. Ayan. Ah, toretehan. fifty-five thousand, partida.
Ito, ayan. Kuya, magkano pagkabili?
Trenta.
thirty mil.
Batangas ang dala.
Ah.
Aray, nakabili.
Po, sir, thirty thousand pagkabili. Ayan. Lalakang baka. thirty thousand. thirty mil. Torete. Ayan, nabili na rin to. Magkano pagkabili, sir? Torete. Ah, torete ba?
Babae.
Ah, babae. Mag Magkano, sir, pagkabili? Ba
twenty-seven five.
twenty-seven thousand five hundred. Ayan. Ito, babae, sir, ano? Dumalaga. twenty-seven thousand five hundred. Ayan. Ito, meron kayo mabibili na dumalaga, twenty-seven five. Ayan. Pwede ito, panimula na, panimula. Ito, nabili na rin. Ayan. Ito, nabili na. Ang lalaki. Ayan. Magkano pagkabili, sir? Magkano pagkabili? Magkano po? Ito, nabili na rin yata. Ay. Tanong natin.
Ay!
Ah, malalaking baka.
Hindi na taga po nagsimbahan, taga inyo.
At saka ito pa. Dalawa. Ayan, puro pareho ang laki. Ayan. Ayan, puro malalaki ang baka. Ayan. Yan, sir.
Ah, seventy.
seventy. Sakto?
seventy-six yata.
seventy-six ang isa. Ayan, seventy-six isa. Itong ikinargang malalaki.
Matalang ka, matalang.
Ayan, seventy-six thousand ang isa.
Yan na tumama.
Ayan, ang malalaking baka. Dalawa. Ayan, marami na silang ikinarga. Nadagdagan pa ng dalawang maliliit na torete. Ayan, sir, sir. Magkano, sir, pagkabili nyo? Magkano po pagkabili nyo?
Eh, fifty-seven.
fifty-seven thousand. Ah, babae, sir, ano? Dumalaga?
Lumalaga.
fifty-seven thousand. Dumalagang baka. Ayan.
Malapit na maglandi yan, sir. Balak na eh. Oh, ayan. Oh, yung mga kabaka natin, shout out. Ayan. Si sir, nakabili na. Laki ng ano. Magkano pa kabili, sir? Sir, magkano pa kabili nyo dyan? sixty-five thousand five hundred. Nabili na. Ayan, may sixty-five five. Patabain baka. Ito, kuya. Ayan, patining.
Tanong mo, mag magkano ba ka to?
Magkano baka mo? Magkano baka mo? sixty-five. sixty-five thousand mahigit ang presyo. Ayan. sixty-five thousand ang presyo. Mahigit. Ayan, mga patabain baka. Ito naman, malaki rin, oh. Patong sa sixty thousand. Malaking baka, oh. sixty thousand patong. Ayan. Maganda pwede ito, bilugan. Ito naman baka na Jason. Ayan. Ayan, mga patabain baka, mga fattening. Malalaki na. Kaya magkano pala sa baka mo? Ay, oo!
Ikaw, kado aray.
Muntikan ka lang.
Ha?
Megit seventy.
Nasa magaling diyan?
Megit seventy thousand.
Yan dilaw ang barot down, dilaw. Hindi, nasa itaas pa.
Ayan, megit seventy thousand ang presyo. Mga matataba. Ah, magkano yung presyo ng baka mo? Magkano?
sixty-seven! Patong sa limang po.
Patong sa limang po. Patong sa limang po. Ganda naman, oh. Bilog na bilog ang puwet, oh.
Ah, patingnan niyo po tatay. Talagang
Meron naman, oh. Ikaw! Ayan, oh.
Regalo na po.
Ang ganda ng pet ng bakang ito. Ayan, bilog. Bilugan.
Pataw sa lapi, sa, sa lapipi.
Bawas pa sa limang po itong bakang ito. Patining. Ayan, bata pa. Bawas sa fifty thousand ang presyo.
Ilalapat ang presyo.
Ah, ayun. Ah, ito magandang bilhin itong baka ito. So, yung baka na kulay pula na patong sa fifty-five thousand. Ayan. Patong sa fifty-five thousand yan. Ito naman torete. Ayan. Medyo maliit ang pasong pero maganda ang lahi. Malaki ang bandang hulihan. Maliit yung bandang... Magkano yan, sir?
forty-five.
forty-eight thousand five hundred ang halaga.
Kasama mo?
Baka Lemery.
Tapos mo isang araw si Panak.
forty-eight five ang presyo.
Ayun.
Yung mga puting yan, lalay.
Anong malaki-laki, fifty-five. Babawasan.
fifty-five thousand may bawas. Ayan.
Pataw sa, sa limampu.
Ayan. Patong sa fifty thousand.
Yung mga tayo nga pare.
Matataas ang paa. Ayan.
Five.
Dalabat na tato ni sir. Ayan. fifty-two thousand five hundred binibigay. Matangkad na baka. So, ayun, nagubu-, nagubulo-bulungan sila. Ang uh, bilihan ngayon, bino, dinadaan na lang sa bulong-bulong. <laughs>
Ah, magagandang galing tubigan.
Ito naman ay
Oo ah.
kulay brown, kulay pula. Pero malaki, malaki ang tenga niya. Tanungin natin kung magkano to. Magkano presyo ng baka matay?
May ito forty ho.
Mahigit forty mil. Ganda, no?
Brahman.
Red Brahman siya.
Lalahi.
forty thousand mahigit. Lapad ng tenga.
Lapit ang tenga.
Oh, ayan. Pa, malaking ano na to, forty thousand mahigit lang. Itong puti.
forty ho rin.
Mahigit din forty. Ito mahigit forty bawat isa. Tsaka yun. Ito maganda.
Ano, sasakyan.
Ah, kita rin maganda.
Ayan. <laughs> Hindi ba?
May haba ka pa eh.
forty thousand mahigit.
Magkano ka?
So, ayan. Hinahanap ni Sir ay treinta laang.
Ano pare, bibigyan ko sa'yo sarado mo.
Binibigay ng forty mil. Ayan.